Hello guys! Good afternoon! Good afternoon Saudi! Good evening Philippines! Eto guys, nagdidilig tayo dito sa ating uh, kinalat na graba dito sa parking. So makikita nyo guys, ayan, binabasa ko. Ayan o. Binabasa ko siya para yung buhangin niya bumaba at ma-compact itong ating uh, kinalat na graba dito sa parking. So bali may nalalabing uh, siguro mga dalawang hakot na lang yung dun sa likod at ating matapos na itong kinakalat na graba dito sa parking. Tingnan nyo guys, hindi na siya maalikabok pagka ganyang natabunan siya ng graba. Ayan, hindi na mahihirapan yung mga janitor na mag-washing ng mag-washing dito sa parking yung mga sasakyan. So, yun lamang guys. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat!